Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ko po. At please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan, and for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ng isa nating kabayan, subscribers dito sa aking YouTube channel kung dapat ba niyang ipaalam sa kanyang mga employer na may nasira at nabasag siyang gamit sa loob ng pamamahay nila. So para po sa kaalaman ninyong lahat mga kababayan, ay si kabayan po ay isa po siyang kasambahay katulad ko dito sa U A E at baguhan pa lamang po siya. So hi sa'yo kabayan, shout out. The answer is yes. Dapat lang po na ipaalam mo sa kanila na may nasira or nabasag kang gamit sa loob ng pamamahay nila. So lagi niyo pong tatandaan mga kababayan ko, lalo sa mga first timer katulad ni kabayan, na kailangan po kapag may nangyari sa loob ng pamamahay ng amo ninyo, hindi lamang po yung sa may nasira or may nabasag kayong gamit sa loob ng pamamahay nila, ay dapat po kaagad niyong sabihin. Kailangan po makipag-communicate kayo. Communication is the key para po maintindihan kayo at maunawaan kayo ng inyong mga employer. So paano nga ba magsabi sa mga employer mo kung may nabasag ka or nasira kang gamit sa loob ng pamamahay nila? So sasagutin ko yung tanong mo kabayan base po sa aking experience dahil pati din po ako, marami na akong nabasag, marami na akong nasira dito sa loob ng pamamahay ng aking mga employer, but hindi naman ito intentionally. So it's an accident po mga kababayan, kaya talagang sinasabi ko kaagad sa mga employer ko. So paano ko ba sinasabi? So once na nakabasag ako, like now, nabasag ko ngayon din, it's either magme-message ako or aantayin kong dumating yung mga employer ko at sasabihin ko sa kanya verbally yung nangyari at kung paano nangyari na nabasag o nasira yung isang bagay. Dahil para po sa akin mga kababayan, mas maganda nang magsabi kesa malaman pa nila sa iba or sila mismo ang makakadiskubre. Kasi kapag ganun na sila makakadiskubre na uh, ikaw ang nakabasag, ikaw ang nakasira, mas madidisappoint sila sa inyo. Pero kung sasabihin ninyo sa kanila on time na nasira ninyo, nabasag nyo yung isang gamit sa pamamahay nila, ay dun po ay maintindihan kayo ng inyong mga employer. So hanggang dito na nga lang po itong video na to at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!